Magandang araw po muli mga sir at welcome back po uli sa ating YouTube channel. So sa video po na ito, bale pag-uusapan po natin itong isa sa mga project po natin ngayon kung saan magpapalit po tayo ng mga natuklap na 60x60. Pag-uusapan po natin dito kung ano ba yung mga nagiging dahilan ng ganitong mga nangyayari sa ating mga 60x60 na tiles at kung paano ba natin ito maiiwasan. I-share ko rin po sa inyo yung mga paraan na ginagawa natin, yung mga pinakamadaling paraan na ginagawa natin, yung mga proseso na ginagawa natin bilang preparation ng ating pagpapalit ng mga natuklap na tiles. Ayan, at kung mapapansin po natin, talagang parang natuklap o bumitaw po talaga yung tiles sa tile adhesive na nakadikit sa kanya. Kung saan ito nga po talaga yung mga kadalasang nangyayari sa mga ganitong uri ng 60x60 na tiles. So lilinawin ko rin po pala sa inyo mga sir dito na ito pong mga tiles na ito, ito po yung tinatawag nating mga vitrified tiles, ano. So iba po ito sa tinatawag po natin na porcelain o ceramic tiles, kung saan ito nga po talaga yung uri ng tiles na kadalasan na umaangat o natutuklap. Gusto ko lang din po palang linawin dito mga sir na hindi po ako against sa ganitong uri ng tiles o hindi ko po sinasabi na iwasan na po natin yung pagbibili o yung paggamit ng mga ganitong uri ng tiles. Kundi yung akin lang po dito bilang tile setter ay kahit po anong uri ng tiles ang ikakabit natin, so yung mahalaga lang po talaga ay alam natin yung mga pwede natin gawin depende sa uri ng tiles na ikakabit natin. Kailangan alam po natin kung paano ba tayo makakapag-adjust sa mga uri ng tiles na ikinakabit natin. Dahil alam naman po talaga natin na yung ating mga kliyente o yung mga nagpapagawa, kung ano po yung gusto nilang uri ng tiles, yun lang din po naman talaga yung pwede nating kabit. Kung mapapansin nga po natin dito mga sir at tulad din po ng sabi ko sa may-ari nitong bahay nito, maayos naman po yung pagkakagawa at makikita po natin na dry pack mixture o dry pack method yung ginamit po nila dito na pag-install ng tiles. At masasabi rin po natin na tama o sapat yung tile adhesive na ipinahid nila sa tiles bago po inilapat dito sa dry pack na mortar.
Pero ang isa po sa dahilan o posibleng dahilan ng pagtuklap o pag-angat nitong mga tiles na ito at yun din po yung hindi sa atin nasagot ng may-ari ng bahay, ano. Yun po ay kung heavy duty ba yung tile adhesive na ipinapahid nila dito sa tiles. Dahil alam naman po natin na dapat ay heavy duty yung gagamitin natin kapag ganito po ng mga 60x60 at non-porous tiles yung ikinakabit natin. Dahil kung pagbabasehan po natin yung mga standards ng tile adhesive, sinasabi po doon na kailangan heavy duty, kailangan ng extra flexibility ng tile adhesive kapag yung mga ini-install po natin ay mga 60x60 at non-porous tiles, ano. So ito po mga non-porous tiles, kasama na po dito yung porcelain tiles at ito pong vitrified tiles. Dahil kung mapapansin po natin sa mga katulad nito na vitrified tiles, makikinis po yung ilalim ng mga tiles na ito kung saan kailangan po ng extra adhesion at extra flexibility ng ating tile adhesive. Kumbaga po yun po yung sinasabi natin na mananatiling nakadikit yung tiles o mas makapit yung ating tile adhesive sa mga tiles na makikinis yung ilalim, ano, sa mga thermal expansion o yung mga stress sa ating subfloor. Nandun po yung mataas na kakayahan ng ating tile adhesive na hindi po agad-agad bibitaw yung ating tiles. At kailangan din po dito yung extra flexibility ng ating tile adhesive dahil kumbaga po yung stress ng ating subfloor o yung ating building, hindi po agad-agad mararamdaman, kumbaga po hindi agad mararamdaman ng ating tiles dahil yun nga, more flexible yung ating tile adhesive. At ang isa pa nga po sa nakita natin dito na posibleng dahilan ng pagtuklap nitong mga tiles na ito ay ito pong pagkakabit ng 0-0, ano. So wala pong sapat na spacing na inilagay sa ating mga tiles dahil yun nga, kapag nagkaroon po ng thermal expansion o contraction sa ating subfloor at sa ating tiles, dito po wala nang space yung ating tiles na para sa mga stress na nare-receive ng tiles natin. At ang isa pa nga po sa napansin natin dito at bale hindi na rin po kasi natin na videohan, ano, yung palagi pong basa ang subfloor dito. So siguro galing po ito sa firewall o sa labas na kung saan po nagkakaroon ng leak yung ating yung ito pong subfloor o yung building, ano. So palagi pong basa yung subfloor, ibig sabihin po posible po doon nagkakaroon ng contraction dito sa subfloor, ano. At yun po yung isa sa dapat nating iwasan Na pagkakabit, yun nga po yung pagkakabit ng 00. Kumbaga po kahit po kaunti lang yung pag-contract ng subfloor, ay magkakaroon po yun ng impact sa ating mga tiles, ano.
So yun na nga po mga sir, at bale natanggal na po natin yung mga natuklap na tiles dito. At dahil ito po palang cabinet dito ay built-in na, so ika-cut po natin yan para hindi na po natin kailangan tanggalin yung ibang tiles sa ilalim ng ating cabinet. Yun, so bali natanggal na po natin yung mga tiles at nakat na rin po natin yung nandito sa may part ng cabinet. At ang isa pa nga po sa kailangan nating ikat dito ay ito pong nandito sa may pinto. Ayan, kasi kung makikita po natin na damage na siya. So ika-cut na lang po natin siya dyan sa may labas na yan ng ating hamba. Ayan, so dahil yun nga po, bale nakakabit pa naman ito. Ayan, so bale nakadikit pa siya, kaya ika-cut na lang po natin para hindi na po makadamay yung isang buo na yan na tiles. Ayan, so bale pagkatapos nga po nating matanggal at makat yung mga tiles na kailangan po natin dito nga tanggalin. So ayan, at bale lilinisan po natin, wawalisan. Dahil mamaya may isa po tayo ditong gagawin na proseso para sa ating bilang preparation ng ating pagpapalit ng tiles. So ito nga po at kita natin yung ating grinder at ito pong ating diamond cup wheel. So panoorin nyo po kung ano ba yung gagawin natin dito at kung bakit natin kailangan gawin yung ganitong proseso. Pagkatapos nga po natin na malinisan at mawalisan itong ating subfloor, ito po yung isa sa ginagawa natin na kung saan ginagrinder po natin yung ating subfloor gamit po itong ating diamond cup wheel. So ang proseso po pala na ito ay yung isa sa pinakamahalaga na kailangan natin gawin dahil dito po maiko-convert natin yung makinis na subfloor sa pagiging magaspang o rough surface. Dahil alam naman po natin na hindi po kakapit yung ating tile adhesive o mahina po yung kapit ng ating tile adhesive sa mga makikinis na surface. Pagkatapos nga po natin na mai-grinder itong ating subfloor, ito po ang isa sa mahalaga na kailangan natin gawin kung saan kailangan po natin matanggal yung mga alikabok. Kumbaga po talagang huhugasan po natin siya na mawala po lahat ng mga alikabok dito sa ating subfloor.
para hindi po siya maghalo o mahalo doon sa ating tile adhesive na gagamitin sa pag-install ng ating mga tiles. Sa tingin nyo po mga sir, magiging effective po kaya yung ganitong preparation natin ng ating subfloor? Pwede nyo po yan i-comment dyan sa baba para malaman din po natin yung kung meron po kayong ibang alam na preparation sa pagka ganito po na mga repair o pagpapalit po natin ng mga tiles para mabasa din po ng ilan sa ating mga viewers at subscribers. At ito na nga po mga sir, at bali nakapag-install na tayo sa ating unang araw, ano, ng pag-umpisa po natin dito. At syempre, wag pa rin po natin kakalimutan na yung pag-check ng ating level. Kahit po ito ay pagpapalit lang, hindi po natin nasisiguro na nasa level yung ating subfloor.